Basta't wala na talagang linagay. Pero pag, yung pagtitignan nyo yung report namin, ang ay dapat ah, ah, dapat completed na ito eh. Nakalagay, nakalagay doon na inspection na, completed na, walang problema. Ghost, ghost project na itong, ah, itong mga, hindi lang itong may butas, ano. Eh kamo, meron, meron, meron pa. Oh, butas-butas pala itong dike na ito. Question sa kalidad ng ating ah, flood protection. Namin, this was what, uh, what was this, uh, uh, sinong uh, kumpanya ito?
Saint Timothy.
Oh, Saint Timothy to. Saint Timothy ang kontratista dito.
Ilang alkalde na raw ang lumapit, nagsumbong at nagpakita ng ebidensya kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong ng umano'y talamak na korupsyon sa flood control project sa iba't ibang panig ng bansa. Sangkot umano rito ang mga kongresista na gumaganap din bilang contractors, kumukuha ng proyekto at kumikita sa kickback. Base sa hawak niyang dokumento, tatlong kongresista na ang nadidiin. Dalawa rito ay incumbent mula sa Luzon.
Itong mga mambabatas, nagpapalitan din sila ng mga best practices nila kung paano lalo sila makapandaya. So, ito'y nangyayari na, matagal na nangyayari ito. At lalong tumindi itong kanaso for the past three years. Kaya kailangan na natin tuldukan talaga at mabuti na lang at lumalabas na itong mga kalokohan nila. And from the information that I'm getting from the other mayors, it's all over the country. Hindi to focus lang sa isang lugar, eh, sa isang island, eh, major island natin. No, it's not. It's pervasive. It's all over the country. Ganyan katindi itong nangyayaring, nangyaring corruption dito. Kaya
Pinakapinalakpakan doon nung sabihin ninyong pananagutin ninyo, paimbestigahan ninyo yung mga palpak o di kaya non-existent na flood control projects. If I may mention some numbers, Mister President, uh, our news research came up with the number nine hundred eighty point two billion na na-appropriate for flood control in the last three years.
Yes, that sounds right.
Okay. First, can you tell us, sir, what exactly did you see? And what information did you get to decide to confront the issue of corruption in flood control projects and to hold people accountable?
It started uh, in last December.
Mm-hmm.
Nung na umiikot ako dahil nga sunod-sunod yung bagyo at uh, nakikita natin kung talagang napakabigat ng uh, napakabigat ng ulan.
Mm-hmm.
Nung nangyari na naman itong uh, bagyo ngayon, pagpunta ko, nakita ko hindi nagagawa. Akala ko ba meron tayong linagay dito? Ah, hindi pa naumpisa or whatever. Yun the usual uh, the usual excuses.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh sabi ko, kalokohan na ito. Maliwanag na hindi ginagawa ang trabaho.
Mm-hmm.
Tapos pupunta ka sa evacuation center.
Mm-hmm.
Makikita mo yung mga tao, dikit-dikit, nagsisiksikan dun sa loob.
Lalo na yung mga bata natutulog sa simento, sa gym. Mainit, mabilis magkasakit, magkahawaan, di natin.
Pero sino ho nga ho bang pinatutungkulan ninyo dito, Mister President?
They know who they are. They know who they are. Meron
Dapat sampulan nyo, Mister President, kasuhan nyo, wag lang sa mga Duterte. Yan si Speaker Romualdez, dapat palitan na yan. Yan ang ikasisira sa inyo, Mister President.
naman dyan talagang mga notorious. Matagal nang ganito ang ginagawa. I'm sorry, but they will have to account for their actions and they will have to account for the expenditures that they have made na hindi natin nakikita kung ano. Sa dalawang daang metro, buta, wa, hindi ginawa. Hindi, hindi linagay tapos nasira. Basta't wala na talagang linagay. Pero pag, yung pagtitignan nyo yung report namin, ang ay dapat uh, uh, dapat completed na ito eh. Nakalagay, nakalagay doon na inspeksyon na, completed na, walang problema. Tapos, hindi lamang sa hindi ito, yung hindi yung mga wala, ito naging kasama na parang ghost ghost project na itong uh, itong mga, hindi lang ito may butas, ano. Eh kamo, meron, meron, meron pa, oh, butas-butas pala itong dike na ito. Uh, dapat buo ito dahil sa report namin completed ito. Uh, bukod pa doon, may, may, may question sa kalidad ng ating uh, flood protection dahil yung bakal na nandun sa loob parang hindi na nakabaon sa lupa. Kaya dumadaan yung tubig, uh, uh, yung tubig, tubig sa ilalim naman. Uh, dumadaan, pumapasok ang tubig. Tignan naman ninyo. Kailan last time na umulan dito na malakas? Yung bagyo. Nung last time yung bagyo.
Yung mga habagat po.
Oh, yung habagat dito.
Nagbabago sa
Hanggang ngayon, nakita naman ninyo pagpasok namin dito. Uh, uh, hanggang pa, tayo lahat, pag, pag puro, puro parang swamp na ito, hindi na hindi na puro, puro tubig lang ang makita mo eh. Uh, kaya dapat ito alam, alam na namin, this was what uh, what was this uh, uh, sinong uh, kumpanya ito?
Saint Timothy.
Oh, Saint Timothy to, Saint Timothy ang kontratista dito. Kaya
Aba, ang ganda pa naman ng pangalan, Saint, Saint Timothy, pang top three ka sa top fifteen contractors ng gobyerno D P W H. Sa totoo lang, wala na talaga solusyon ang flood control. Papalakihin yung kanal, mag, maghukay para lumamim, lumalim ang daanan ng tubig. Wala na pong solusyon. Ang solusyon lang ay yung storage tank sa lalim ng lupa. Dahil sa Metro Manila, sementado na halos lahat ang mga lupa. Pagbagsak ng ulan, hindi na kayang sipsipin ang tubig ulan ng lupa. Siyempre, ang tubig dadaloy na lang yan kung saan-saan. Kasi kung meron tayo storage tank sa ilalim ng lupa, pagbagsak ng ulan, doon muna siya, papakawalan lang pag wala ng ulan, dahan-dahan. At magamit pa natin ang tubig sakaling tagtuyot.
kumpanya ito?
Saint Timothy.
Oh, Saint Timothy to, Saint Timothy ang kontratista dito. Kaya titignan natin, pag, pa, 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 kailangan pasagutin natin kung bakit ganitong ginawa nila. Mas mabuti pa, dapat pumunta sila rito, pakita nila gano'ng kahirap ang buhay na binigay nila sa mga kababayan natin.
Sila. Ah, hindi bale sa kaya, kaya gagawin namin ngayon na nalaman na namin. Mabuti nga yung website nandyan na eh, at marami nang nagsusumbong. Ah, after, ah, basta kayo, wag gamitin ninyo yung ano, para doon sa flood control.
Nagre-reach po ako.
Oo, oh, sige, eh, mag-ano kayo, pag, mag, pag, mag-report kayo. Pas paulit-ulit yung report nyo, report nyo sa akin, report nyo kay Gov, report nyo kay Kong, lahat ng ano, report na ninyo para alam namin, pati sa press, report ninyo para alam namin lahat. Dahil hindi pwedeng ganito. Pambira. This has been going on for years. Kailan inumpisahan ito? Itong, itong dike.
Kailan sana, Two, two thousand three muna. Yan po yung
twenty-one.
Tapos lumipat po doon sa dulo.
Anong, at tapos gaano katagal sila nagtrabaho na?
Ngayon may, may, may ongoing po. May ongoing ngayon.
Ah, nando, tapos lumipat ngayon sila doon sa kabila.
Ah, may, may ginagawa po.
Oo. Oh, well, fine.